Kailangan ko pa rin ng voluntaryo.
Sino ang may gusto nito? Ako, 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 ako.
Bagay!
Sige, akyat ka sa entablado.
Gusto mo bang sumali? Entablado! Kumusta magagandang mga babae? Ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang trick. Mapapansin nyo na ang ulong ito ay walang laman. Ngunit kukuha ako ng wand at may mangyayaring mahika.
Sa kaliwa!
Salamat, Rumpet.
Magtrabaho ka!
Ayan na. Nagustuhan mo ba? Gusto mo pa ng isa pang trick? Ngayon ay magiging tsokolate ang kuneho na ito. Tingnan natin.
Gusto kong subukan ito!
Magtrabaho na!
Diyos ko!
Magtrabaho na!
Hindi pwede!
Ako ay isang payaso ng tsokolate.
Pupunta na ako! Hoy! Julie!
Aba, nakakalungkot naman yan.
Alam ko kung paano ito lutasin. Pupunta ka sa hamon at malapit mo nang panoorin ang bagong video, Chocolate Food Challenge. Mag-enjoy!
Ano? Hoy! Nasaan tayo? Talagang hamon ito.
Okay lang yan.
Britney! Ilabas natin ito! Isang iPhone! At ang swerte natin! Bagong-bagong iPhone 15.
Huwag kang magpaputok!
Umuulan ng niyebe.
Magandang gabi.
Uy! Gumagana! Sandali! Chocolate na telepono ito! Ang sarap talaga! Hindi ito totoo, pero ang ganda rin. Oh, ang galing! Gusto ko ring subukan, pare. Kailangan kong alamin kung anong iPhone ang makukuha ko.
Paalam, paalam. Wrecking ball.
Sige, subukan na natin ngayon.
Anong problema?
Nakatutulong! Britney, may totoong iPhone ako! Bakit ka tumatawa? Ang ganda rin ng iPhone ko!
Bakit ako nag-overreact?
Tingnan mo yan! Mayroon akong tsokolate na bundok na oso!
Oh.
Ang galing! Uminom ako ng tsokolate mula sa phone ko. Britney, ano pa ang nandyan? Oh, may isa pang mansanas na may Skittles. Ang sarap!
Ito'y laro, baby.
Ito ay hindi ko rin mapaniwalaan ang aking mga mata.
Sinabi niya, sino ka? Tama!
Muntik na ako subukan ito.
Subukan mo ulit!
Uy! Iisa lang ang candy? Isang maliit na Skittles? Nako naman, gusto ko pa. Tumigil ka sa pagtawa, Julie. Inubos mo lahat. Pero masarap pa rin. Parang nakakahiya.
Sige.
Oh, may iba pang Skittles.
Tagay-tagay.
Ibahagi natin ito sa aking pinakamatalik na kaibigan.
Pupunta ako.
Kainin natin ito ng sabay.
Salamat, Julie.
Pakiusap. Buksan mo ito ng sabay. Chupa chup.
Walang dapat pag-usapan.
Oh, mahusay! Ang cute. Ngayon na! Wow! Wow! Hoy!
Pasensya na.
Teka, may naisip akong hindi magandang ideya. Dahil pareho kaming may Chupa Chups, kailangan naming magpaligsahan.
Kapayapaan.
Ako ang mananalo! Ang Chupa Chups ko ay napakasarap. Hindi ito caramel. Isa itong tsokolating popcake.
Luma.
Pasensya na! Gusto ko ito. Siguradong kaya kong gawin ito ng mas mabilis kaysa kay Julie. Ano? May chocolate na popsicle siya? Siguradong gagawin niya ito ng mas mabilis. Imposibleng matusok ang popsicle ko.
Oh, oh.
Pula at namamaga ang dila ko. Anong gagawin ko?
Papatayin ka nila. Ang galing niyan.
Tama!
Ano?
Basagin ang lollipop!
Anong ginawa mo?
Magiging mahusay ito! Kumuha tayo ng martilyo at durugin lahat sa maliliit na piraso. Kainin na natin ito. Bilisan mo lang!
Oo, sinabi ko sa'yo.
Napakasarap! At sabog ng mumo!
Hindi ganyan ang paggawa niyan.
Tapos na ang oras!
Pakiusap. Sana may oras tayo para sa subukan.
Ginawa ko ito ng mas mabilis!
Nanalo ako! Go, go, go!
Pwede ko bang isuot ang bag? Oh, sing-sing ito! Oh, maganda! Tingnan natin kung bagay sa akin.
Tuloy.
Napakapuro ng aral! Ang bango! Wow, mukhang ang sarap! Gusto ko niyan!
Dalawa, alamin natin kung ano ang meron ako.
Wow! May sing-sing din ako!
Astig.
Oh, ang diamante na ito. Magaling! Hintay, hindi ko ito makakain! Ama!
Kamusta?
Britney, gusto mo bang magpalit? Hindi! Sandali! Inaasahan ko yon. Pero may ideya ako. Tatawagan ko na ang mga kaibigan ko ngayon. Alam nila ang gagawin sa sing-sing ko. Ay, hindi. Oh, ayan ka na pala! Hey, mga kaibigan! Kailangan ni Britney ang mga kaibigan ko. Napakasimple ng aking ideya. Ibenta ang sing-sing kay Mike, ang alahero.
Tingnan natin.
Salamat sa panunood.
Oh, maaari ito. Totoong diamante ito. Hindi ka pani-paniwala. Julie, kukunin ko ito. At narito ang pera.
At ibibigay ko ang lahat ng pera kay Nicole. Nagtitinda siya!
Wow! Tiyak na ikaw ay may sapat na para sa isang kahon ng...
Mga singsing na tsokolate.
Ang dami nila! Ang ganda! Kakainin ko silang lahat. Iniaalok ko sa'yo na makipagpalitan.
Magiging kasama ko ang isang singsing.
Maglaro tayo ng bato, papel, gunting! Aray! Tsokolate ito! Mahilig ako sa tsokolate. Sandali! Hindi lang tsokolate ito!
Ano ang mga ito?
Teka! Titingnan ko kung anong meron ako! Wow!
Ito na ang katapusan ng video.
Palet ng mga anino, mabango! May palet ako ng mga aninong tsokolate. Gusto ko yung mga ganyang bagay! Pang! Mukhang napakasarap!
Ano?
Napakasarap nito! Tungo tayo sa mga eyeshadow!
Salamat sa panonood!
Gummy!
Gusto ko ito!
At ang pangalawang bahagi ng palette. Oh! Ang mga ngipin ko!
Anong kalokohan ito?
Nakakatawa ang ngipin mo! Tuloy na tayo.
Gabi!
Oh, isang brush! Gawa rin ito sa tsokolate!
Ang ganda!
Ano? Gusto mo bang subukan ang paleta? Hindi maaring magbahagi. <laughs> Napakasarap nito. Siya ay isang sakim na kaibigan, pero ako ay may tunay na panlasa. Ibig sabihin, kaya kong gumawa ng maganda at matingkad na makeup para sa sarili ko. Napakaganda nito nang di ka panipaniwala. Handa na! Ako talaga. Sige. Ano sa tingin mo, Julie?
Lalagpasan.
Oh, ako ito. Ang ganda niyon, Brittany. Pwede mo bang ayusan din ako ng makeup? Walang problema. Sa totoo lang, gaganti ako sa sakim na batang ito. Gusto niya ng magandang makeup. O, makakakuha siya ng isa.
Ano ang ginawa? Oh, napakasarap.
Magiging napakaganda mo. Ay, naku! Brittany!
Kamusta?
Ako si Matt! Salamat sa panonood! I-like at mag-subscribe sa aming channel kung gusto mong mauna sa panonood ng mga bagong video. Isulat sa mga komento kung ano ang pinaka nagpatawa sa'yo. Hanggang sa muli!